Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day.
Kuratsa ka, te.
Kuratsa tayo mga kabatang helmet. Sa lalo bago pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi tayong updated sa na mga sinasawsaw na upload namin videographer. So katatapos lang natin ng live. Mahigit 3 hours ba yung live?
Two something. Mahigit 2 hours.
Oo, mga 2 hours and 30 minutes yata.
Mm.
Grabe, no? Super kuratsa.
Kuda.
Siyempre, mga bata helmet, hindi tayo mapapagod at hihinto sa pagbibigay sa inyo ng update. Ito, may sasawsawan tayo, mga bata helmet. Kanina pa to eh. Pero ngayon lang pumutok.
Oo. Oo.
Hindi kasi siya nabalita sa mainstream media. Doon ako nagtataka.
Bakit?
Pero, may nagpost na kasi, videographer. May nagpost na. And, Merry Christmas na nga binabati dito. <laughs> May nagpost, kaya kumalat. Pero hindi talaga nabalita sa mainstream media. Kaya kami na po ang magbabalita sa inyo. Siyempre, nanaliksik din tayo mga batang helmet.
Mm.
So, nangyari to. Eto ha, nangyari. Ayan yung picture. Jam Magno was arrested in Butuan City on December 12, 2023. So, ngayon yun mga batang helmet at 11:45 a.m. Biruin nyo, 11:45 a.m. mga batang helmet. Pero wala tayong narinig sa balita. May narinig ka ba, Bishop?
Wala.
E di sana nasawsawan ko kagad.
<chuckles>
For the violation of RA 9262 or the Violation Against Women and Children Act. The warrant of arrest was issued by Judge Ali Joseph Ryan Chong Loren of RTC Branch 37, 7th Judicial Region, Cagayan de Oro. Ayun nga mga bata helmet. At kita nyo naman na parang nakangiti pa si Madam Jam Magno.
Happy naman siya.
Mukhang ang happy kasi nakangiti nga, videographer, habang nakamag-shot.
'Di ba bawal yun?
Alam ko dapat seryoso rito eh, pero sige, yun ang gusto niya. Ibigay natin ang gusto. Pero ayun na nga ah. Magno Jessica Ann E. Mancao, Psychological Violence, Violation of Section 5 in relation to Section 3-C RA 9262. Di ba mga batang helmet? Eto. Siyempre, nanaliksik pa rin tayo. Eto, maraming nagtatanong mga kabatang helmet. Ano nga daw ba yung RA na yan, di ba, videographer?
Mm.
Sabi dito sa post, mga kabatang helmet, is it that one filed by women against abusive men? So how come Jam Magno, who is a woman, is the respondent?
So, syempre may thread. May mga sumagot mga kabatang helmet. Pero, hindi ko muna siya sasabihin kasi dapat talaga fact checker tayo, di ba?
Oo.
So, bibitinin natin. Kayo mag-isip. Kaya i-comment down below nyo dyan kung ano naman yung nasagap nyo at ano yung sa tingin nyo bakit nagkaroon ng violation, no? Anti-violation against women and children. So, psychological kasi nakalagay talaga sa mugshot niya, psychological violence.
Psychological ano yung nakalagay dun sa ano.
So, abangan natin mga susunod na kabanata. Sabi ko nga sa live ko kanina, no? Bilog ang mundo. Sabi ni Sir Roger Acuna, God moves in mysterious ways.
Mm. Mm.
So, hindi natin alam talaga mga ganap.
Mm.
Diyos ko, December 13 na. Good morning mga kabatang helmet. Pero ayan, sa mga tapos na ang sale, tapos na ang 12/12, pero eto, may mga humahabol sa 12/12.
Tapos na ang sale. <chuckles> Benta.
Mabenta talaga. Nako mga kabatang helmet, parang gusto ko ulit mag-live. So ayan na mga kabatang helmet, comment down below kung ano masasabi nyo about dyan. And i-update namin kayo kung ano yung naging violation, ano yung naging psychological violence, di ba, Pichugapur?
Mm.
Sabi ko kami sa buhay niyo, helmet din na book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Stay happy, stay safe, and stay healthy tayo. As always, and mega love shoutout sa lahat talaga ng mga viewers natin kanina, no?
Mm.
Halos 1,000 views yung kanina sa live natin. Maraming maraming salamat. Salamat din sa mga nakakulitan natin, sa mga nakachikahan natin. Maraming maraming salamat. Me and My Music, Sir Nov, Sir Von Lagro, Sir Teb Teb Mercado, and sa kanyang ate from Nagoya, Japan, Sir Roger Acuna, Sir Alexis Crescini, tama?
Mm. Me and My Music.
Me and My Music, si La Ma'am Sally Young, si Ma'am Luz, di ba?
Mm.
From Hong Kong, and Sir Romel, Sir Gaspar, basta sa lahat ng mga nakwentuhan natin, maraming maraming salamat, Sir Edgar, and sa mga troll na bumoto rin, maraming maraming salamat sa inyo dahil sa inyo, sabi ko.
Mm. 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 Mm.
<laughs> So, ayun mga bata helmet, ano kaya yung violation na yan? Hmm?